Yo mga kadiskarte, tapos na tayo mag-unload dito sa Eton. Going back to Rosario Terminal. Kumain na rin tayo dyan para diretso ang biyahe, wala nang tigil-tigil sa ano. May baon tayong kanin eh, tsaka ulam. Go, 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 sa go na. Go, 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 sa go. Ito ang Eton. Ganda tong lugar na to. Greenfield City. Ayan po, Greenfield City na. Yung sinasabi ko kanina na yung pabalik. Tignan nyo, walang nadaan na ano, truck dyan. Pabalik. Kaya mas malapit sana kung dun sa CALAX. Eh, exit na ako nung ano, nung Santa Rosa or Laguna Tech, LTI Laguna Techno Park Gate ano 1 and 2. Pwede na sana ako doon. Tapos pasok dito. Eh, naalala ko, hindi nga pala dyan na ano, bawal nga daw dyan ng ano, truck. Kaya diniretso ko na yung CALAX hanggang SLEX. Tapos yun, pasok ng Eton. Ayun, doon, paikot. Ayan. Pero dito, pwede naman ng palabas ng ano, puntang ano, Santa Rosa Tagaytay Road. Pwede ang truck.
Magandang ano to eh, yung alternate route. Pag yung halimbawa pauwi kayo ng Cavite, galing kayong Calamba. Kaya basta ganyan, galing south, ganyan. Tapos eh malimit ang traffic dyan sa ano eh, sa SLEX ngayon, pa south or pa ano. Pag pa south dahil ano, yung di ba nagwo-widening sila dyan. Pag yung rush hour, ano matraffic. Maganda, exit ka na ng Eton. Exit ka ng Eton. O, tapos pasok dito sa ano, pa Santa Rosa. Eton exit kasi yun din yung ano, exit ng Asia Brewery. Ayun, ikot ka lang doon sa rotonda. Tapos oh, ito na ang labas. Santa Rosa Tagaytay Road. Ayun sa kabila, wala nadaan na truck. Oh. Tingnan niyo dito. Oh, yan. Diba? Diyan sana pa. Oh, ito nga, halimbawa nag-alternate route kayo. O, pagdating nyo dyan, kakaliwa kayo. Tapos dire-diretso, tapos CALAX. Pasok sa CALAX. Ayun na. Pwede na kayong kung saan kayo sa Cavite. Kung Silang, kung Padasma kayo or what. Sa Aguinaldo kayo exit. Ang pinakadulo ng CALAX sa ngayon. Pero natapos yan ang CALAX, ha. Hanggang doon na yan sa ano, General Trias hanggang Cavitex na. Kung patagaytay kayo, ayun, diretso lang yung pataas na yan. Oh. Pa Cavite kayo, pasok kayo dyan sa ano, CALAX. Ayan ang pa-CALAX, mga diskarte. Kanan tayo dyan. Doon sa bandaro, meron pa rin papasukan doon. Yun yung Santa Rosa entry point ng CALAX or exit. Ito naman yung Laguna Techno Park. LTI Gate 1 and 2 na exit ng CALAX.
Ayan o. Sa kanan, yung pinasukan ng truck na yun, yan yung Laguna Techno Park. Yeah, gate 1. Diretso nyo, gate 2 and 3. Ito yung kaliwa. Pa-CALAX. Pa-Cavite kayo. Yan, sa ilalim kayo ng tulay. Ilalim ng tulay. Tapos kaliwa. Eat Bulaga. Ayan, di ba? CALAX na yan. Silang proper, diretso Santa Rosa City, kanan, exit.
Ganda ng paligid dito. Green na green. Ang kalsada. White na white. Nakakasilaw. May visor tayo. Silang exit 1.5 kilometer. Silang exit. Madilim sa unahan, mga kadiskarte. Buhos ang malakas na ulan, mga kadiskarte. Init, tapos ulan. Init lamig.
Yan yung Kaong Silang Tibig exit. Ayan sa kanan. Aguinaldo Highway, diretso. Kaong Farm Overpass. May farm pala dyan pala yung farm ng Kaong. Lugar na yan. Aguinaldo Highway exit, 1.5 kilometers. Aguinaldo Highway, Silang exit. Yung kanan, Aguinaldo Highway, Silang exit yun, yung diretso na yun. Puntang ano na yun. Dasma.
As usual, pag CALAX, kahit meron kang RFID, kahit may load, dito tayo sa ano, sa cash, sa white vehicles. Kasi pinagbabawal nga nila dyan yung mga truck sa ano na yan, hindi kagaya sa SLEX. Kung may RFID ka, kahit truck ka, kahit saan ka sumuluksok. Tingnan mo tayo, nagana naman, no? Gumagana. Gumagana yung ano, RFID, no? Kasi nung isa nung sabi nila doon, hindi daw nagana eh. Eh, tumigil ako dun sa ano. Yung sa nakalagay doon na next vehicle, stop here. Eh, nasa unahan eh. Nakasalang kotse. Kotse yun. Salang ba yun dyan sa cash kung walang may load yun? Nabasa yata yun dito sa ano eh. Dito sa truck eh. Lumabas class 3 eh. Tapos nasa 500,000 yung load. Yung kotse may load na 500,000 eh. Pipila ba yun doon, di ba? Ayan nga po, kumana na tayo sa ano. Aguinaldo, pa Dasma. Kung kakaliwa ka doon, patagaytay yun. Excuse me. <coughs> Ito pa Dasma. Ah, konting ano lang dyan, ano na eh, yung boundary na ng Dasma at Silang. Kung doon, kumaliwa, Silang, Patagaytay, yan. Punta kang Amadeo, doon, doon, daan.
So ayun mga kadiskarte, salamat muli sa pagsama sa ating biyahe. Yun, magandang daanan doon yung ETON, CALAX. Kung natatraffic kayo sa ano, sa SLEX, pauwi kayong Cavite. Yun, shoutout mga kadiskarte. Let's always ride safe and let's keep on driving.